What's up mga katobats? So welcome back to my channel. So sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba dumami ang inyong mga subscribers ng instant habang kayo ay nagla-livestream. Okay, gusto nyo ba ang mga pumupunta sa livestream nyo ay magsusubscribe sa inyo? So ano nga ba yung tinatawag na subscribers only mode? Ayan. Itong subscribers only mode na to, ito yung i-apply natin sa ating livestream para yung mga papasok sa ating livestream na hindi pa nakakapag-subscribe ay kailangan nila mag-subscribe para sila ay makapag-comment sa ating livestream. So sa ganung paraan, yung mga bagong pumapasok sa ating livestream, mga bagong kaibigan, mga bagong bisita, hindi sila agad-agad makakapag-comment sa ating livestream kung hindi sila nakapag-subscribe sa atin. So sa video na ito, ituturo ko sa inyo yung step by step kung paano ba natin i-apply yung subscribers mode, subscribers only mode sa ating channel. Okay, syempre kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kakalimutan mag-subscribe, like, and share mo na rin itong video na ito, and don't forget to hit the bell para sa mga susunod ko pang videos. So yan guys, mag-i-start na tayo. So okay guys, so ang kailangan natin gawin, una, ay gumawa muna tayo o mag-set muna tayo ng ating live stream. So punta tayo dito sa Google. Okay, nagla-live ako guys, nagsiset ako ng aking live stream dito sa StreamYard. Pero syempre, pwede rin naman kayo mag-live stream dito sa YouTube Direct Live Stream. Kung meron na kayong 1,000 subscribers na kinakailangan ni YouTube para tayo ay makapag-live stream dito sa YouTube Direct. Okay, pero kung di pa naman, dito muna tayo sa StreamYard. Okay, dito ako sa StreamYard mag-set ng ating live stream. So, ayan. Okay, mag-create broadcast tayo. And maglagay tayo ng ating title. Sample title lang to ah. Subscribers Only Mode. Ayan. Then guys, ang susunod natin gagawin ay kailangan natin siyang i-private. Kasi i-edit pa natin to eh. Okay. Then, okay na yan. Create broadcast na natin. Okay, so ang susunod natin gagawin ay punta tayo sa ating YouTube. Kung saan tayo magla-livestream, ha? Punta tayo doon. Then, i-click natin itong plus sign na to. Nakalagay na create. Then, go live.
So, after nyan guys, meron tayong makikita ditong stream, webcam, o manage. So, pupunta tayo dito sa manage. Dito natin makikita yung pinrivate natin, na kinrate nating live stream natin. Okay, i-click natin siya. Then, iset natin, i-edit na natin. No, it's not made for kids. Okay, save. Then, susunod natin gagawin, ito. Edit. Ayan guys ha. Nakikita niyo yan. Edit. Then, punta tayo dito sa customization. Okay, makikita natin dito yung live chat. Ayan. Then, dito natin siya makikita guys. Ito. Participant modes. Ayan. You can send message by anyone. Ibig sabihin, pag naka-anyone, kung sino o kahit sino pwedeng mag-comment sa ating live stream. Then, ito naman yung pinaka-importante sa lahat. Yung subscribers. Ayan. So, hindi makakapag-comment sa ating live stream yung mga hindi nakapag-subscribe sa atin. So, strategy na natin to para madagdagan yung ating subscriber. Magsusubscribe sila sa atin para sila ay makapag-comment. Okay guys, naintindihan ba natin? Then, meron siyang minimum subscribe time. After niya mag-subscribe sa ating channel, kailangan niya maghintay ng 5 minutes bago siya makapag-comment. So, mag-i-stay pa siya ng ilang minutes sa ating live stream. Pwede rin natin itong baguhin. So, meron sila ditong 20 minutes, 10 minutes, and 1 minute. So, prefer ko para sa atin ha, para sa atin. I-1 minute lang natin guys. I-1 minute lang natin. Kasi, kung gagawin natin itong 5 minutes, maiinip na yung tao, baka maaaring iwan niya na tayo sa ating live stream. Napakatagal naman nito, iwan ko na nga to, ganyan. So, kailangan 1 minute lang. Okay, so yun lang. Next natin ay dito, save. Save na natin. Okay. So, punta na ulit tayo doon sa ating StreamYard. Ayan. Ayan, naka-set up na siya lahat. Ha? Naka-set up na siya lahat. Kung gusto pa natin siya lagyan guys ng ito, create poll. Ayan. Para dagdag pampakulo lang. Okay. Are you happy today? Ayan. Yes or no. Ayan yung mga pagpipilian. So, ang gamit naman nito ay hindi rin sila agad makakapag-comment kung hindi nila sinasagutan tong poll na to. Pwede rin nilang i-skip pero mas matatagalan sila bago sila makaka-comment. So, mag-i-stay pa sila sa atin ng mga ilang seconds o ilang minutes. Okay, dagdag tulong din to guys para mag-stay sila sa atin. Okay? Add your community. Ayan. Okay, so kailangan natin guys i-public na siya.
Para makita na ng ating mga kaibigan na naka-live na tayo. So, save. Then, kung na-set up na natin lahat sila, okay na lahat to. Punta na tayo ngayon sa ating StreamYard para makapag-umpisa na tayo sa ating live stream. So, ayan. Enter studio. Ayan. Ayan, pasok tayo. Enter studio. Ayan. So, mag-go live na tayo mga kapatid. Alright, so, live na tayo. Ayan, ilalagay ko dito sa kabilang side ngayon mga kapatid. Ilalagay ko dito yung sample ng merong nanonood. Para makita nyo rin yung itsura kung ano ba yung subscribers mode. Ayan.
Look like a guy could treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a Baby, let's take a drive, take a Baby, let's take a drive, take a Look like a guy could treat me right. Boy, take a chance and let me ride.
So, ayan guys, ganun lang kadali yung paglalagay ng subscribers only mode sa ating live stream. At dito na nga nagtatapos ang ating tutorial. Naway nagustuhan nyo yung ating tutorial ngayon. At muli kung nag-enjoy ka at bago ka pa lang sa ating channel, huwag mong kakalimutan mag-subscribe, like, share, hit the notification bell para sa mga susunod ko pang upload. So yun lang guys, it's Tobats724, nagpapaalam!
Baby, let's take a drive, take a Baby, let's take a drive, take a drive.